Ang dami na naman namin prutas. Anong tawag dito ga?
Ewan lang.
Mate, anong tawag dito, mate?
Walang pakwan.
Apricot.
Apricot? Apricot. Oh, ayan. Mansanas.
I-arrange na gali nato.
<laughs> Orange. Ito yung, ano ang tawag dito ga? Ano ang tawag dito?
Dragon.
Dragon fruit.
Lagi na hindi alam mga prutas.
Hindi ako, Wala na ito sa aming islands. Ayan, oh, strawberry. Ang dami. Sawa-sawa na naman po kami. Ayan.
Ano yan?
Ah, mangosteen. Ito ang paborito ko, mangosteen. Oh, ayan, grapes na violet. Tapos grapes na green. Ayan, oh. Ang dami, guys. Nandito sa ref yung iba. Ayan, oh. Hindi na magkasya sa ref. Sa dami. Ang dami.
Kainin pag di magkasya.
Dalhin sa taas.
Walang malagyan, kainin.